Ibinasura na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbabawas ng taripa sa imported na bigas. Kasunod yan ng protesta kung saan kasama ang mismong kapatid niyang si Senator Imee Marcos. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Isipin niyo naman ang kalagayan ng ating local producers.
Sa pagsugod muli ng mga magsasaka sa tanggapan ng Department of Finance, may nakaagaw eksena. Yan ay ang ilang mga mambabatas kabilang si Presidential Sister Senator Imee Marcos na nakisali rin sa pagtutol sa plano ng D O F na babaan o alisin ang taripa sa imported na bigas.
Nakikisuporta lang ako, may dala akong tubig, nagdala na rin ako ng tinapay, palibasa wala ng bigas. Ayan, para lang makatulong sa kanila. Total, hindi papayag si Bongbong dito. Sigurado ako dyan dahil lagot tayo sa tatay ko.
Muling nagprotesta ang mga magsasaka sa takot na baka apurahin ang pagpababa sa taripa ngayong nakatakdang mag-recess ang Kongreso ngayong linggo. Base kasi sa Rice Liberalization Law, may kapangyarihan ang presidente na i-adjust ang taripa kapag nakabreak ang Kongreso. Oras kasi na babaan o alisin ang taripa, makakamura ang importers kaya posibleng mas maraming ipasok na imported na bigas. Bahagi rin kasi ng taripa ay pinangka-cash assistance sa magsasaka. Sa sectoral meeting kasama ang Department of Agriculture sa Palasyo kagabi, tila pinakinggan ng Pangulo ang hinaing ng mga magsasaka. Ayon sa Pangulo, nagkasundo sila ng D A at economic managers na huwag munang bawasan ang taripa. Bababa na rin naman daw ang presyo ng bigas sa world market. Giit mismo ng Pangulo, binababaan lang ang taripa pag tumataas pa ang mga presyo ng imported na bigas. Kasabay niyan, inutos din ng Pangulo na isagad sa pang-isang buwan ang imbak na bigas mula sa siyam na araw lamang. Bagay na tinutugunan na raw ng National Food Authority.
When we buffer kasi, we're actually buffering for the poor, no? The strategy of the president that uh, the bottom twenty percent, the bottom, um, bottom twenty percent of our society, we supply them so that we could remove them out of the market, no? And that will put less pressure on rice prices.
Itinakda na rin daw ng N F A sa twenty-three pesos ang pinakamataas na presyo ng bili sa bigas ng mga lokal na magsasaka. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.